Ayan po, mga kananay, sa aming pagbiyahe ay dito na ulit kami karating sa daan na paikot-ikot. Ang tawag dito sa amin ay Mabaho. Ayan. Ano dito, yung kalsada ay paikot-ikot ang daan. Ayan. Ano, nasa bundok. Yun. Ayan. Ayan po. Mabagal ang pagtakbo ng sasakyan dahil sa paahon yung kalsada. Ang daanan. Bundok ng Mabaho. Ngayon po, nakarating na po ako dito sa Bulalacao at sa pag-uwi ko po ay bilhan ko po si kasister ng yero, yung bubong. Yung tawag sa amin ay paluko. Yun po ay bibili po ako at bago uwi sa amin, mag-hire lang po ako ng tricycle. Ayan po. Paalis na yung, yan ang aking sinakyan. Yan. Hintay-hintay lang. Yan. <laughs> Salamat ha, sis. Mga kananay, ay, dito na po ako nakasakay. Punta. At ko na, wala na akong pan. Kaya maya, doon ako sa amin. Nagmamadali po ako, mga kananay, dahil gutom na, senior. Kaya nag-hire na lang po ako ng tricycle. Ayan po. Yan. Yan po, malapit na po yung aming bahay. Bahay ng mga anak ko dito sa San Francisco. Yan, yung aming lugar. Yan. Po, mag-deliver na siya ng aking mga dala-dala. Yan.
Okay. Diyan na to ilagay. Diyan na. Oh. Ayan po. Maraming salamat. Okay. Mga kananay, sa aking pagbiyahe kanina ay sa awa ng Diyos ay nakarating din ako ng maluwag at maayos. Ngayon po mga kananay ay dito na po ako kina Jean. Yan. Yan. Ayun po ay sa aming pagdating ko dito ay awa ng Diyos ay maayos din ang aking mga apo. At ngayon po ay may maganda na naman akong ha, magandang balita ha. Yung ano, yung friends namin na si talagang todo support kay Jean. Kay si Ma'am Lailani, shout out po sa inyo kay Ma'am Lailani Ramos. Ay maraming salamat po yung iyong binigay na pambili ng mga gamit ni Jen ay dito na po sa amin at ipalabas ko na sa kanya. Ngayon po ay maraming salamat sa inyo, sa lahat ng manonood sa inyo na kung paano ay pinagpapala kami alang-alang kay God na kinilos sa inyong mga puso para kami rin ay ma-share ang inyong mga blessings sa amin, lalo na kay Jen. At ngayon po ay kukunin ko na po yung aking mga binili para kay Jen. Ito po.
Para talaga sa akin. <laughs> Thank you, Jesus.
Ang una muna yung pinakamaliit. Yun, binilhan ko siya ng panglagayan ng mga ingredients.
Ah, wow.
Yan.
Wow, thank you.
Saka binilhan ko siya
Thank you, ma'am.
Mga kananay ng pang-ipit. Halimbawa mag ano siya, magluto ng mga kakanin.
Yan.
At ito mga kananay, binilhan ko siya yung pang pang ano, pang sandok sa para ma ano, pang yun, ang ito pati ay pang ano, pang yung panukat ba, panukat.
Magagamit ko sa aking paglako-lako. Pangtakal ng mga ingredients.
Pag kuha ka ng ano, di alam mo na.
Oo.
<laughs> Ayan. Yan po. At saka binilhan ko siya ng maraming kasi mga kananay ay pagdating ng oras ay magaputo daw siya.
Gumagawa ako ng puto.
Oo. Binigyan ko siya na binilhan ko siya ng mga molde.
Pulmahan. Ayan.
Yan.
Oh, yan mother.
Yun.
Yan.
Ito pa oh. Dami yan. Ito ay 25 piraso. Ayan.
Ayan.
At saka binilhan ko siya ng baso na cute. <laughs> Ito, pwede man ito pang kape, pang lamig.
Wow, ang ganda Ang ganda, mother.
Yan. Unbreakable.
Oo, ganda.
Yan.
Wow.
At ito pati oh, yung kudkuran na ano, yan. At saka ito pati mga kanana, yung sabi ni Ma'am Laila ay binilhan ko siya ng mga baso na pang kape. <laughs> Pang kape. Ayan. Yan po.
Wow, ang ganda. Mother, thank you.
Oo.
Wow, thank you talaga, ma'am. Sa buong buhay ko eh. <laughs> Simula nung nagkuhan ako, saka ako nakakabili-bili ng mga gamit. <laughs>
Ito, mga ano, yan ang kanya. Para mga kananay, mga utay-utay na nag-improve yung pamumuhay ni Jen. Dahil marami na siyang gamit. Ito po.
Oh, grabe, raming baso ah.
Oo nga eh.
Oh, dahil baso, ayusin mo, ayusin.
Para hindi ka maghirap. Yan.
Pa, isang set talaga na baso ha, mother ha. Pa.
Yan. Ito po, pang libre sa ano. Ito pa mga kananay, yung pangkayod sa buko.
Ayan.
Bakit dalawa?
Ay, ganyan naman talaga.
Oh, may panglibre ka ba sa buko?
At tapos ito mga kananay, ay, ano ba ito? Ay, pamuna yan. Yung mga ingredients na malutuin ni Jean. Binilang ko siya mga kananay ng 3 in 1. Yung gatas, kape, asukal.
Lagayan ng kape. Wow.
Yun, para hindi na siya mag-ano.
Wow. Ayos ah, may pangkapihan.
At saka siya ay nagbili ako ng pang ano, yung pangkuha ng paminta.
Ayun, kailangan talaga yun sa pagluto.
Yun, peppermint, yung paminta.
Oo, teknikan.
Pandurog.
Oo.
Almirez.
At saka mga kananay ay kung maggawa, mag-ano siya ng juice, ay binilang ko siya ng kalahating dosinang baso.
Yan, yan, mother. Yan.
Yan. At ito mga kananay, binilang ko siya ng pinggan. Yun.
Yan.
Ang pinggan.
Wow, gandang pinggan, mother, ang pinili mo.
At isang kalahating dosina at binigyan ko siya ng malaking pinggan.
Oh, maganda.
Halimbawa, lagyan ng ulam at kanin. Ito siya. Para may panggamit sa kanyang pag-vlog namin.
Oh, oh, ganda.
Yan. Ayan po. Ang timba mga ma'am, ang timba po ay bibili pa po ako ongoing pa dahil wala, hirap magdala galing sa Calapan. Saka yung sinasabi mong timba at saka yung ibang mga gamit po.
Oo. Ibig sabihin, sa Calapan ka talaga bumili, mother, nito.
At, oo. At saka, ano yun? Ito po mga kananay, ang hindi naman mabubuhay ang tao sa mga gamit lang, kundi binilan ko siya ng, ito ang binilhan namin. Yan.
Ba, may gatas ka na.
Dahil kasi siya ay na mahina daw yung kanyang katawan.
<laughs> May gatas.
Ito po.
May gatas. Thank you, mother. <laughs>
Mga kananay, nagbili kami ng ano, ng pang juice sakali kami kung kumain. Ito po. At saka binilhan ko si Jean ng malaking Quaker Oats dahil siya po ay pagminsan walang ano, ay yan.
Yan. Thank you, mother. Oo. Hindi na ako kumakain ng kanin.
Ito po ang binili ko sa kanya para siya ay maging malakas.
<laughs> Konti na ito. Oo. Aba, ang dami naman, mother.
Yan.
Bagay siyempre sa mga bata.
Yan. At ngayon po ay may pasalubong akong chocolate sa kanila.
Wow! Chocolate. Favorite talaga ng mga bata ito.
Yan.
Eh, chocolate.
Nakatawa, nakatawa na.
Oh, ang kay Pit-Pit ay tatlo.
Ah, nakatawa, nakatawa na si Pit.
Kasi si Pit-Pit ay mabait si Pit-Pit. Oh, wag mo lang ubusin, isa-isa lang ha.
Ah, thank you. Thank you daw po, Lola.
Yan, oh, tatlo. Yan.
Yan.
Oh, ikaw, ikaw, oh. Ikaw, Angel.
Kay Angel.
Yan.
Oh. Yan. Si Mark mamaya dito. Kasi si Mark ang nagbibideo.
Mamaya. Yan.
Ayan.
Oh, ikaw, Mark, oh. Yan.
Yan. Ito ang kay Mark lang.
Oh, yun, Mark. Yan, ito, Mark.
Yan ang kay Mark.
Yan. At saka ito, mga kananay, ay ibigay ko sa ibang mga apo.
Sa ibang mga apo. Yan. Kasi so many apo si Mother.
Yan. <laughs>
Yan. Kailangan lahat ay makatikim.
At saka mga kananay, ay si Jen po ay maga binta na silang araw. Nagbili po ako ng sa aming kakanin. Yon, yung ano, yung kwan. Yung pipino na yung kwan, original.
Bumili ka naman ng cucumber. <laughs>
At saka ito mga kananay, nagbili ako ng ano nito?
Mga gulay.
Kasi mga gulay na gagawin ni Jen na pang ano, pang negosyo niya.
Yan.
Hindi ko alam kung ano ito, maganda. Ito.
Oh, yan o.
Yan. At saka itong, kasi mga kananay, dito ito sa amin, naga 120 ang kilo. Pero yung nabili ko doon sa Calapan ay naghalaga lang siya ng 60 ang kilo. Kaya bumili na ako ng kwan.
Yan.
Ito ay gamit ni Jen sa kanyang pag ano.
Gagawa ko ng lumpia.
Yan. Gagawa daw siya ng sari-sari para mabenta. Ayan. Kaya hanggang dito na lang ang aming pagtanggap ni Jing ng blessing. At ngayon po ay nagpapasalamat kami.
Ma'am, kay Ma'am Lailani Ramos, Ma'am, lubos po ako nagpapasalamat sa iyo dahil hindi lang isang beses mo ako pinadalhan. So ito ay pangalawang beses na, kaya sobrang nagpapasalamat ako kasi ramdam ko yung pagsuporta mo sa akin, hindi lamang financially, kundi nagpapasalamat ako sa puso mong naramdaman na dahil kahit hindi mo ako kilala ay binibigyan mo ako ng halaga. So maraming salamat po talaga.
Salamat po sa tulong niyo po sa amin.
Yan. Masayang, masayang masaya kami na natanggap ni Jen sa kanyang mga anak.
Sobrang saya.
Sobrang saya. At ako rin po, ma'am, ay nagpapasalamat din ako dahil kung ano ang kasayahan ng aking mga anak, ay ganon din po ang naramdaman ko. Nagpapasalamat ako nang dahil sa iyo ay utay-utay mong pinasagana yung buhay ng pamilya ni Jen at saka sa kanyang mga gamit ay medyo, marami na siyang gamit dahil sa mga sponsor sa inyo mga viewers. At salamat po sa inyo. Nagpapasalamat. God bless po sa inyong lahat.
Maraming salamat po, ma'am.
Yan.
Maraming salamat po.
Thank you.